Hello, magandang hapon po sa inyo lahat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat ang inyo bang asawa, ang inyo bang mga karelasyon ay malayo sa inyo. At nais mong hindi ka mawala sa kanyang isipan. Siyempre, lalong-lalo na kapag ang isang relasyon ay nasa LDR relationship, mahirap po talaga dahil ang puso ay lagi nandyan, makaabang. Kung nais mong lagi kanyang maiisip, lagi kanyang mapapanaginipan, ay meron tayo isang pamamaraan na talagang hindi ka mawawala sa kanyang isipan at lagi kang papasok at papasok sa isip niya at mapapanaginipan kanya. So, ganito po lamang ang ating gagawin. Kumuha po lamang ng buhok, ilang hitla ng buhok, kahit saan mang parte ng kanyang katawan. So, kahit saan parte, basta buhok niya po ito sa kanyang katawan. So, kung ang inyong mga partner ay may mga balahibo sa hita, may mga balahibo sa dibdib, may balahibo kung saang balahibo o saang buhok, ay pwede, pwede po tayong kumuha ng kahit ilang hibla po nitaw. Okay? Pagkatapos mo pong kumuha kahit ilang pirasong o ilang hibla ng kanyang buhok, ang gagawin po ninyo, ay ibalot po lamang ninyo ito sa isang malinis na papel, okay? Ibalot ninyo ito sa isang malinis na papel, at pagkatapos ninyo itong maibalot sa isang malinis na papel, ay ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan na ginagamit mo sa iyong pagtulog, okay? okay. Um, iyakin po ninyo na kayo lamang po ang gumagamit ng una na yan. Ngayon, bago pumatulog, hampas, hampasin mo ng siyam na bisis ang kanyang ang iyong unan. So, pagka hampas, bigkasin mo ang kanyang pangalan. Hampas, bigkasin ang kanyang pangalan. Bigkas, hampas ang kanyang, ha, bigkasin ang kanyang pangalan hanggang sa siyam na beses. At ito pong pamamara na ito ay subok na at tiyak na talagang hindi ka mawala sa kanyang isipan at lagi kanyang mapapanaginipan. So, maaari natin itong gawin sa kahit na anumang araw, basta mayroon tayong buong tiwala sa ating mga kinalaw.